Isang pintong mahiwaga, di bubukas ng kusa. Si Jesus ang doo'y tumutuktok, naghihintay ng sagot. Sumagot ka na ba sa Kanya? O ayaw mong abala? Ang buhay mo ay laging gugulo kung wala si Kristo sa'yo. Pag-isipan o anong ligaya ang iyong mararasa kung sa kalwalhatian. Puso ay buksan at si Kristo ay anyayahan, kaligtasa'y tunay na makakamtan. Pag-isipan o anong ligaya ang iyong mararasa kung sa kalwalhatian. Puso ay buksan at si Kristo ay anyayahan, kaligtasa'y tunay na makakamtan. Kaligtasa'y tunay na makakamtan. Kaligtasa'y tunay na makakamtan.
Malapit na namang lumubog ang araw, dilim ng gabi darating na naman. Sa paghimlay mo, isip mo'y naglalakbay, nakatanaw sa kawalan. Lumipas na namang ang isang araw sa buhay. Takbo ng buhay mo'y di mo na mamalayan. Sa bawat sandaling darating at papanaw, buhay mo'y tila parang kulang. Kayamanan, kalayawan, wala pala itong kabuluhan. Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, para kang isang tupang ligaw.
Para kang isang tupang ligaw. Para kang isang tupang ligaw.
Binigyan kulay itong buhay, pinawi mo ang takot at ang lumbay. Minahal mo ng tapat kahit di karapat-dapat ang tulad ko, O Diyos. Papuri Radio.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting.
Ang oras, isang minuto makalipas ang alas sais ng gabi.
Mula sa F E B C Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Martes, a kwatro ng Agosto dos mil bente. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, mga nagpositibo sa COVID nineteen sa Pilipinas, mahigit one hundred twelve thousand na. Pagpapalawig ng M E C Q sa N C R at ibang lalawigan di na ikokonsidera. Gobyerno umaangkat ng life-saving medicines para sa critical at severe COVID nineteen patients. Mahigit sampung bilyong piso posibleng nawawalang pondo sa PhilHealth mula twenty nineteen. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch.
Nadagdagan pa na mahigit six thousand ang bilang na nagpositibo sa Coronavirus Disease twenty nineteen o COVID nineteen sa Pilipinas. Sa huling datos ng Department of Health o D O H kaninang alas kwatro ng hapon, umabot na sa one hundred twelve thousand five hundred ninety-three ang kumpirmadong kaso ng nakakahawang sakit sa bansa. Sa nasabing bilang, forty-four thousand four hundred twenty-nine ang aktibong kaso. Ayon sa D O H, six thousand three hundred fifty-two ang bagong napaulat na kaso ng COVID nineteen sa Pilipinas. Ang mga nasabing bilang ay mula sa eighty out of ninety-four licensed laboratories. Samantala, nasa labing isa ang napaulat na nasawi, kaya nasa two thousand one hundred fifteen na ang COVID nineteen related deaths sa bansa. Sinabi pa ng kagawaran na two hundred forty pa ang gumaling, kaya nasa sixty-six thousand forty-nine na ang total recoveries ng COVID nineteen sa